Pero okay lang na ano ko na po. Pero hindi pa naman. Okay na po?
Apa.
Ma'am, meron po tayong 7 days replacement po.
7.
Tapos po, 2 years po yung pinaka-warranty nito, ma'am, ha? Kailangan, ma'am, sa loob ng 7 days, huwag muna natin siyang malaglag, mabasag, mayupi, mabasa, ma'am.
Okay.
Yan yung iwasan niyo, ma'am.
Ang pangit din ng orange lang, parang peke. Yung tinumidemo kami.
Mas maganda yung blue.
Ang ganda ng blue. Yung silver di ko pa nakikita.
Bago ang lahat, ma'am, pakicheck po muna yung unit kung may gas-gas ba siya. Or any damage, ma'am, sabihan niyo po ako.
Okay.
Alam niyo ba, may kasalanan ako. Doon nakaraan, doon ako nagpa-reserve sa Power Mac. Tapos sabi ko mami, mami, di mo konsensya ako, hindi ako
Anong color nun, Dang?
Pareho din.
Blue lang.
Pareho din. Kasi ano,
Pasuyo na lang po muna, ma'am. Pakicheck po maigi, ma'am, kung may any dent siya.
so hindi daw
Or damage.
Ano na to kaya? USB lang po.
Charger niya po.
Charger. Ah, okay po, yung bilog.
Ma'am, ito yung spare po.
Ah, spare.
Ay, ganun po kasi yung saksakan sa ibang bansa. Pero dito sa Pilipinas, ma'am, ganito.
Okay. Next na yan, yung kay Mama Aki?
Alin?
Yung hindi pa po kasi anong card natin gagamitin dito? Hindi, yung sa ano niya. RCBC, tas 12 months lang yan.
Alin yung iPhone 17 Pro Max?
Yung sa iPhone 17 niya. Hindi pa po.
Na-check niyo na, ma'am? Okay na po. Ito naman, ma'am, yung loob naman po.
Fully paid, Dam. Fully paid.
Kuya Pay. Alin yung iPhone 17 Pro Max
Fully paid.
Pag magbubukas kayo ng laptop, ma'am, gitna lang po.
512?
Ah. Sa gitna lang.
Parang,
Ito lang naman ata babalik.
Oo nga, no? Tama siya. Hindi mo pinricean ng maganda-ganda.
Ang dilim kasi talaga. Madilim doon, Dam. Madilim talaga siya. Pangit yung ano,
Yung orange.
Okay na po, ma'am. Proceed na po.
Cellphone ko naman.
Dapat kasi silver ma'am.
Anong number? Wala kang silver, pati nga sa Shopee. Di cellphone ko ka mo yun. Tingnan mo, wallet ko yung papasok ko.
So, nakapin po siya, ma'am, sa charger niya.
Akin na yung mga ano, mga item 10.
Ito po yung light indicator niyan, ma'am.
Bakit ang
Ito ba yung may ano, Ron? May 2,000 na voucher ba?
Ay, free lang yan, sir.
Okay, ito lang ba ito?
Ingatan nyo yan dahil pamana pa yan ng lola nyo. Eh, mukha mo, galing pa yan sa lola mo, pera na yan. Ah, okay naman, patingin nga. Eh, mukha mo puro tagyawat naman. Yun. Anong tatak niyan?
HP.
HP.
HP?
Wala nga yung tinitignan ko eh.
Buti nga, mas magandang HP kaya.
Yung sa lista ko.
Di ba?
Eh, mas gusto ko kasi yung isa, mas malaki raw yung ano nun. Eh, kaso wala.
Wala yun. Ayan na lang. Ayan lang na.
Ang ganda ka mo ng keyboard niya pa.
Hindi nga, may discount pa nga eh.
Ha?
May discount.
O, kaya nga eh.
26,900 to naging 2,550 na lang.
Oh? Yan laki ng discount niya.
26 pala, 26,600, 26,900.
Ah. May mouse yan. Kompleto yan.
Hmm.
Eto, may bago. Tingnan mo, may keyboard.
Ang ganda mo.
Uy, ang ganda ng keyboard niya.
Wala pa nga eh.
Wala.
Oh, papa. Ah, may keyboard siya. Ano yung keyboard? Pwede mo siyang extra.
Oo, extra.
Ay, my God, maganda siya. May extra keyboard.
Ay, ang ganda oh.
Oh, ang ganda oh.
Oo. Tignan mo yung tunog.
Aba, aba. <laughs> Aba, aba, aba. Ganda nga oh. Oh, ingatan niyo yan ha. Dalian yung... Ang ganda din ng mouse niya, oh, terno.
Ano to? Puro wireless.
Oh.
Wireless.
Di maganda ah. Basta ingatan niyo yan mabuti ha.
Pa!
Basta ingatan niyo mabuti yan. Na hindi ka na mamroblema sa ano pag mag-college ka na.
Kaya nga.
Kasi meron ng ano.
Ayos naman na.
Dami naman kalat sa lamesa. Ano yung kalat sa lamesa na yun?
Eto, nag-ano ka.
Ha?
Nag-unbox.
Hindi yun, oh. Sa lamesa, ang daming kalat to. Kanino mga bidal yun? Sa'yo? Chinarge mo ba muna yan bago mo inopen?
Yes. Pero ano, babalik pa ako dun mga after 7 days daw.
Bakit?
Ilalagin pa rito yung mga ano, office, MS Office para magamit ko. Bawal pa ngayon kasi pag saan, mawawalan daw ng warranty.
Ah, kailangan ibalik mo siya after 7 days.
Oh, para sila mag, ano, lagay. Pag hindi naman, ako na lang.
Mm.